Hi guys, Gelo here ulit. So yun guys, uh, gawin naman natin tong uh, mini jumbo na to. Ayan, mini jumbo. So electric fan to guys at uh, one ten to. So nasaksak siya sa two twenty. Ayan guys, oh, one ten yan. Nasaksak sa two twenty. So ang gagawin natin dito guys, uh, papalitan na ng motor to. Kasi sabi nung may-ari, gawin na daw na two twenty. So one ten to, o one ten. So gagawin natin two twenty pag ni-rewind natin. So i-rewind natin yung motor nito guys. Tapos Uh, tingnan natin kung ano yung pwedeng mangyari. Pero alam ko napapalitan yung motor nito guys. So napapalitan yung motor nito. So baklasin natin. So ang problema nito guys, ulitin ko ha. Nasaksak to sa two twenty pero one ten kasi siya. So pinasaksak sa, sa two twenty, uh, nasunog oh. So uh, may umusok daw. Sabi niya at ngayon hindi na daw umandar. So tanggalin lang natin yung mga tornilyo dito guys. Ito yung mga tornilyo nito. So baklasin ko lang to, tapos babalikan ko kayo. So guys, ah, pagtanggal ng mga tornilyo na yan, apat na tornilyo lang yan guys. Ah, ma mahihila nyo na yan. So yun, babagsak na siya. Tapos meron siyang lock dito. Ayan guys, sinungkit ko na to. Ayan, sungkitin natin yan. So matatanggal naman natin na yan. So ayan, baba muna natin dito. Tapos, ah, baklasin lang natin yan. Kuha ng ganito. Ayan. Angat nyo lang yung isa na yan. Kasi hindi nyo matatanggal yan guys pag nakakabit yan eh. Tapos hilahin nyo lang yan, yan. Katulad yan. So natanggal na siya. Tapos hilahin nyo na lang ulit. Yan. So, ito yung motor niya. Ayan guys, may nakalagay na one, ayan o, one ten. So, one ten lang to. So, nasaksak siya sa two twenty, kaya na sira yung motor niya. So, ngayon guys, ha, papalitan natin itong motor na to. Babaklasin ko muna. At babalikan ko kayo kung ano yung mga pwede mangyari. No? Baklasin ko muna. Itong tornilyo lang naman yung tatanggalin dyan. So, yun guys, ha, ito na yung <laughs> nangyari, no? So, puputulin lang natin dito banda. Ayan guys. So, gagawin na natin itong two twenty. Uh, so, pwede na isaksak sa two twenty guys pag pinalitan na natin ng motor to. So, ito lang naman yung papalitan natin dyan. Itong motor lang na to. Kasi dyan yung nasunog yun eh. So, putulin na lang natin yung mga wire niyan. So, dito na natin siya putulin. Yan. So, hindi na natin ito gagawan ng paraan o i-fuse o i-bypass kasi nga, ang problema nito ay motor na. So, one ten kasi siya. Ayan guys. So, one ten yan. So, gagawin natin siyang two twenty para uh, masaksak na kahit saan na outlet. Basta two twenty siya. So, yun guys. Uh, baklasin ko na to. Tapos balikan ko kayo kung titignan natin kung may motor tayong ganyan. So, yun guys, ah, natanggal na natin itong motor na to. Ayan guys, ito yung motor niya. So, isa lang yung pupukpukin nyo lang sa bawat gilid yan guys. Yan, pinukpok ko lang yan dito para lumabas siya. So, nakaganyan lang naman yan guys. Yan. So, hindi ko na pinakita sa inyo at walang <laughs> ahawa kasi ng cellphone. So, yun guys. Uh, yan. Naklas ko lang yan. Tapos tanggalin nyo lang to.
Pukpukin nyo lang to palabas para makakuha kayo ng ganito. Itong motor lang na may papalitan natin. Pag wala to, i-rewind natin. So, tingnan natin baka meron naman tayo. So yun guys, ah, may nakuha tayo. Ayan, ito yung nakuha <laughs> nating motor. Ayan guys. So, two twenty na yan. Yan nakalagay oh, two twenty. So, yan na yung uh, motor na to. Ito at kanya ay one ten. Yan guys. So, gagawin na natin siyang two twenty para maisaksak na natin sa outlet natin. So, yun guys, ah, ikabit ko muna to at babalikan ko kayo.
So yun guys,
Guys, ah, kinabit na natin yung motor na yan. Ayan. So, makikita nyo, nakabit na natin siya. So, madali lang siyang ikabit. Tingnan lang, tinanggal lang natin to. So, yun guys. Ito yung linya nito guys. Nakikita nyo guys, ayan oh. Ayan oh. Uh, white, yung black. Uh, yung white, yung one, yung black, yung two, yung blue, yung three. Tapos yung red, yun yung pinakalinya ng motor. So, ayan guys, so, nakikita nyo. Yun yung pinakalinya, yung red. Ang linya ng motor dito. So, ang gagawin natin dito guys, ayan yung two twenty oh. Ito yung two twenty na linya. Ayan guys. Ayan. Ito two twenty oh. Ayan, dalawa na ito. Sa switch na to eh, yung one, two, three. Tapos, ito isang linya. Yung kulay linya niya ay kulay red. Nakikita niyo guys, red. Ngayon, ang hanapin natin dito, yung linya naman ng linya dito sa electric fan na to guys. So, kasi iba-iba yung linya nito. Baka magkamali kayo. So, linyahan ko muna to at babalikan ko kayo. So yun guys, ay nakabit na natin yung mga linya nito. Ang linya nito guys, ng electric fan na to, itong electric fan na to guys, ang linya niya ay black. Tapos yung three, itong uh, yellow. Tapos itong two niya ay red. Tapos itong one niya ay violet. So sa atin guys, kino, uh, nilagay natin nga, ito yung linya natin, yung red. Dito sa motor na to guys ha, ang linya niya ay red. Tapos ang linya ng electric fan ay black. Itong three naman, yung blue ng linya nito. Tapos yung linya ng three ng electric fan ay dilaw. Kasi ito naman tong black ng linya ng electric fan ay two. Ito naman ay red sa baba. So ito naman puti sa one at ito naman yung linya uh, violet sa one niya guys. So yan ang linya lang na ginawa natin. No? So paano ko nasabi? Ah, sinaksak natin at umandar naman siya. So yan na guys. Ayan na. So ititapan ko to at uh, kakabit ko na sa pinaka uh, tornilyo niya dito para matesting natin kung aandar siya o hindi, no? So yun guys, uh, tapean ko muna dito. Tapean nyo dito para hindi mag-short siya kung sakali magtikit-tikit.
So yun guys.
So yun guys, uh, yan na. Uh, tinurnilyo ko na siya. So ilalagay ko na lang yung L C to, tapos sabay natin siyang testingin. So nilagyan ko na siya ng tape doon, doon ko siya pinadaan sa dulo pa, hindi naman halata siya yan guys. So ayan, pinalitan na natin siya. So kabit ko muna yung mga L C at isarado na natin. Tingnan natin guys kung guys, so nilagyan ko na yung blade nito. Ayan, nakita nyo guys. Nilagyan ko na rin ng lock. So tetestingin natin guys. Binuksan ko to para makita nyo na umaandar na siya. So sasaksak, uh, saksak na natin siya sa two twenty. Ayan, <laughs> umaandar na siya agad. Ayan guys, ah, nakasaksak na yan.
Ayan. Ayan, nakasaksak na siya. Ayan guys. At yan na. Ready na yan. So, so guys. So, iwan natin guys. <laughs> Hindi ko makita yung one dito. So, three. Ayan guys. So, tama na yung kabit natin yung hangin ay nandito. <laughs> Kasi baka mamaya nasa likod yung hangin dito eh. So, ayan guys. So, tingnan natin. Ayan. Na, three, two, one. So, yun guys. So, tama naman yung linya natin. Mahina to. Ayan. one, two, three. Ayan guys. So, paano natin nalaman? Ah, tingnan natin sa ilaw. So, yun guys. So, ah, three, two, one. So, yun guys. Ah, mahina siya. Ayan. So, nakita niyo naman sa ilaw. Yan. one, at one, two. Uh, may ilaw siya ng konti. two, at three. So, yung three niya. So, malakas naman siya guys. So, okay naman to. So, matutuwa yung may- may-ari nito kasi masasaksak niya na sa two twenty o hindi na siya sasabog. So, yun. So, yun guys. Uh, ilagay ko lang to. At, so yun guys. Uh, okay na tong ginawa natin na to. So, isasaksak na natin siya sa saksakan dito. Dito naman natin siya isaksak. Para kay Sam, pwede siya isaksak. So, ito yung nagpagawa guys. Marivic yung pangalan. So, i-ano na natin. On na natin. one, uh, three, two, one. So, kaya three, two, one siya guys. Nauuna yung three. Ayan. Ayan guys, oh. one, two, three. Tapos patay. Kaya mauuna yung three bago siya magkuhan to. Ayan. So, yun guys. three na siya agad. one, two, three. Okay na boss! Ayan. Uh, so yun guys, hanggang dito na lang itong vlog na natin. So maraming maraming salamat sa pagsama. So hanggang dito na lang. Paalam.